The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Brad Ted, sakto na naman yung topic mo kanina. You're talking about power, mga taong uh, nabigyan ng oportunidad magkaroon ng power, pero paano mo ba ito gagamitin? Sino ba yung nagsabi na? I think it was Abraham Lincoln na nearly all men can stand adversity. Pero kung gusto mo ma-check daw yung character ng tao, give him power. There's something about power po, no, na it will expose kung ano talaga yung nasa loob, yung, yung kung ano ka sa loob. Maaring wala kang yabang, pero pag nagka-power ka, yumabang ka, mayabang ka na na wala kang power. <laughs> In-expose lang nung, nung kapangyarihan kung ano yung nandun na sa loob mo at wala lang pagkakataon. So, minamagnify din po niya kung ano tayo. Pwedeng generous ka, nung nagka-power ka, sobra ka lalo naging generous, di ba? May character ka, nung nagka-power ka, sobrang nakita talaga na you're a man of integrity and character nung nagkaroon ka ng power. So, ini-expose lang po niya kung anong klase kang tao. Anyway, we're going to talk about the foundation ng power ni God. Sabi sa Salmo eighty-nine fourteen, katuwiran at katarungan ang pundasyon ng inyong paghahari na pinangungunahan ng tapat na pag-ibig at katotohanan. Sa English po sabi, righteousness and justice are the foundation of your throne. Love and faithfulness go before you. Ang ibig sabihin lang po na to, okay, yun daw pong uh, uh, paghahari ng Diyos, binavalue po niya yung righteousness and justice. Hindi po pwedeng tumayo ang kanyang, uh, in a way, administrasyon kung walang righteousness and justice. Hindi pwedeng puro love lang. Nakapanood ako ng isang uh, noontime show. Sinasabi ng mga host, alam mo, ang reliyon, ang pundasyon ay pag-ibig lamang. Ang Diyos mapagmahal. Alam niyo po, kung mapagmahal lang ang Diyos at hindi siya righteous and just, wala rin kwenta yung pagmamahal ng Diyos. Ano po point ko? Kung may isang judge na dinidinig yung kaso ng isang addict na rapist, convicted na po siya, pero mapagmahal yung judge. Ba't ka pumatay? Ba't mo ni-rape? Maawain pa naman ako. Sige, not guilty. Will you honor that kind of judge? Of course not. Kasi loving lang siya, hindi siya just. So hindi po pwedeng ganon. Kailangan, loving ka, at the same time, hindi mo palalampasin yung unrighteousness and injustice. Kaya po yun ang Diyos na sinasamba natin. Puno ng pagmamahal, at the same time, hindi niya ito tolerate yung kabalastugan mo. And he's hoping yung pagmamahal niya, yung unconditional love niya, magbago ka at maituwid po ang iyong mga pagkakamali. So hindi ka niya i-condemn na wala ka ng pag-asa, sa impyerno ka. Hindi ka rin niya i-condone. Sige lang, naintindihan kita, magnakaw ka pa, kapos ka ngayon eh. Hindi po ganon.
He will address the issue in a loving and in a, in a merciful way. Kaya po, yan ang Diyos na sinasamba natin. Okay, ulitin ko lang po yung verse, katuwiran at katarungan ng pundasyon ng inyong paghahari na pinangungunahan ng tapat na pag-ibig at katotohanan. Salmo eighty-nine fourteen. Tayo po'y manalangin, Panginoon, salamat po dahil ikaw ay makatuwiran, ikaw ay just. So kung kami man po, may mga tao ngayon na nakakaranas ng injustice, umasa sila na ikaw ang Diyos na magtutuwid ng lahat. Ikaw ang Diyos na wala nakakalusot, Lord God, sa inyo. Kaya itutuwid mo ang mga mali. At the same time, bibigyan mo ng pagmamahal upang magbago muli. Lord, dinadalangin lang namin na kami, Lord, ay uh, lumakad sa under sa inyong leadership at lordship. Alam namin ikaw ay mahabagin. At the same time, hindi mo to tolerate ang aming kabalastugan. So Lord, kami, mamahalin ka namin upang tumuwid ang aming landas. Sa pangalan ni Jesus.
The Daily Brad Devotions.
Amen. Amen.
Today's reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.